Ang hirap po, no, kapag ka clueless ang presidente. Well, kasasagot lang po ni Pangulong Marcos at gina-justify niya yung hindi pagbibigay ng subsidy sa PhilHealth. Nakakatawa kasi sabi niya one hundred fifty billion lang daw ang kailangang budget ng PhilHealth. Eh yung konsulta package pa lang na naglalaan ng one thousand seven hundred per individual. At kung lahat ng Pilipino ay naka-enroll sa PhilHealth, i-multiply na lang natin yan sa one hundred million. Yan po ay one hundred seventy billion na. So, dun pa lang sa konsulta package, kailangan mo na na one hundred seventy billion na pondo, isama mo pa yung ospitalisasyon at kung itutuloy yung expansion ng package ng PhilHealth, kasya po ba ang one hundred fifty billion? Obviously not. At uh, ang nakakalungkot pa dito, ay uh, ibalik natin yung usapan na sinasabing may reserve fund ang PhilHealth, no? Uh, sabi ni Grace Poe yan ay six hundred billion pesos, sabi ng Pangulong Marcos yan ay five hundred billion pesos, sabi ng PhilHealth yan ay four hundred thirty-one billion pesos. Alam niyo po na ayon sa batas natin sa Universal Healthcare Act, Section eleven, na kailangan talagang may reserve funds ang PhilHealth. At yung reserve fund po na yan ay dapat katumbas ng dalawang taong projected program expenditure. Hindi po talaga yan dapat ginagasta. Dapat taon-taon meron silang reserve fund. Hindi po yan dapat ginagalaw. Bakit may reserve fund? Kasi kailangan mabayaran ng PhilHealth yung mga inaasahan niyang gastusin, hindi lamang sa taon na to, kundi sa mga succeeding years. Kapag tiningnan mo itong financial documents ng PhilHealth, yung Statement of Changes in Equity, no? Mukha ngang may pera ang PhilHealth Reserve Fund as of December thirty-one ay umaabot ng four hundred sixty-four billion pesos. Pero kapag sinama mo na yung insurance contract liabilities, negative na po ang total members equity ng PhilHealth. Uh, negative na to to six hundred sixty-three billion pesos. Ano ba yung insurance contract liabilities? Yan po yung estimate ng gastusin ng PhilHealth kapag ka sakaling uh, nangailangan for health coverage yung mga miyembro niya. Kaya po bilang isang insurance company ay kailangan naglalaan siya ng pondo para sa insurance contract liabilities niya. So yan na po yung usapin ng reserve fund, no? At malinaw na dapat hindi yan ginagalaw, dapat may two years na reserve fund, uh, equivalent to two years operational expense ang reserve fund ng PhilHealth. At kung titingnan nga ang total members equity ng PhilHealth, negative pa ito. Bakit nakakagalit at sinasabi kong clueless ang presidente? Kasi naaayon din sa batas na kailangan ibigay sa universal health insurance natin, sa PhilHealth natin, yung mga subsidiya na kailangan nilalaan nila dahil naka-earmark po yan specifically. Yung kinukolekta nating tax mula sa sugary beverage at yung kinukolekta nating tax sa tobacco dapat nilalagay sa PhilHealth. Ngayon, kung totoong may sobrang pondo ang PhilHealth, ang kailangan nyo pong gawin ay either palawakin yung serbisyo sa amin, kaya dapat in-expand nyo na yung counterpart coverage nyo hanggang seventy percent. Dapat thirty percent na lang out of pocket namin. O kaya naman, i-refund nyo yung sobrang bayad namin. Hindi nyo po pwedeng kuhanin yung pondo na yan at ilagay para sa mga ayuda program ng gobyerno. Kailangan nyo po, kung sobra-sobra talaga ang pera ng PhilHealth, ibalik nyo sa amin sa mga nagbayad ng premium. Yan po yung naaayon sa batas.